Mga idol ah.
Hinay-hinay lang. Baka malunod. Maano. Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, muna tong kuan.
Ayan na, ayan na. Gawas na.
Gawas na isa oh.
Ayan na, ayan na. Kailangan lapok yun.
Lapok niyo, lapok niyo. Oh.
Ayan na, ayan na. Ayan na, nagawas na. Ayan na, ayan na.
Oh, idol oh. Gawas na idol oh.
Ayan na. Ayan na.
Yo,
Ayan na. Kuha, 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 kuha.
Hmm, balik.
Kuha! Biglain mo.
Di oy.
Kanang ano ba? Bonita?
ayo gawa siya basta mo
Gawas na na. Gawas na siya, kay gawas na siya. Gawas na siya oy.
Kuha na dahil. Ka, kana, kuha, kana. Kana, oh, okay.
Ay, gahi oy.
Okay, kay hindi man kagawas ang iba.
Ah.
Hindi man kagawas yung iba. Hihirangan man niya. Malulunod yun. Ulagay, no? Bugawas na rin ang isa diha.
Ah.
Napa isa.
Ano pa na? Para isa. Ah, puno ako idol eh. Iliso na ako ng uban re. Sige, sige, sige. Sa, napuno, napuno ko. Ah, ipasa na sa kuan ko rin mo eh. Singer. Hindi.
Halap na. Halap na, halap.
Ang.
Halap na. Wala pa ni gawas, oh, nabuang na.
Ako sa messenger ba? Mabuwas ko oy.
Halap na.
Ha?
Halap.
Yun, yun. Gawas na. Yan na, yan na. Yan na. Takpan, takpan. Mugawas na.
Eh, pagawas na.
Oh, ayun oh. Yan na, yan na. Yan na, yan na.
Oh, ala.
Yan na. Kulang ang lupa. Kulang ang lupa.
Kulang no.
Kulang ang lupa, nihubas. Nigawas na sila. Ayan na, ayan na. Ayan na. Pagdali. Eh, magdali. Magdali. Na, na.
Papa ko. Ni-play, ni-play na na.
Oh.
Oh.
Ni-play na ako ah. Ni-play na ako.
Oh. Oh.
Kulang na tubig oy.
Kulang lagi.
Sige, play.
Okay. Fight. Clean up jud ang imuha. Grabe.
Wala na jud.
Yan na, gawas na. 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 Mau na ron.
<laughs> Gawas din uro.
Yan na, yan na. Gawas na. Lagayan. Lagayan.
Eh, ay oy.
Ayaw prisa ha. Sige, yuta pa, yuta.
Ay.
Tu, sige, kulang pa na sa ano, nakakahungaw pa na sila. Pinuhi lang ng tubig eh, pinuhi.
Tubig puro, tubig puro.
Di man sila ka, nakaginhawa pa man gud sila sa kaya mao nang di sila kagawas. No?
Hmm.
Hmm.
Ikuha sa mas kuya. Init pa lang labo. Ang gawas na.
Di di mamamatay diretso.
Eh, gawas na siya.
Dili.
Pag muhubas na, gawas na.
Gawas na, gawas na. Ah, yari paitay na nimo kuan, puno na.
Na, puno na po. Wala lagi ni, ilirisanan lagi ni. Sige na, nama ko diya, pasalang kita.
Grabe niyo.
Hindi magagawan tayo mga cellphone.
Oh. Ah, tingnan niyo. Ah.
Ya, dalawa.
Agay!
Agay, pitan ka. Pakita kamera.
Uh.
Ada, uy.
Ah, kagat, kagat.
Ah, okay.
Sakit. Meron pa isa.
Napa isa.
Isa man lang. Ah, luma pa isa oh.
Nasa lalong pa.
Tama na ito eh. Love, love naman kayo.
Magawas pa na. Pero magawas na.
Ayun niya pa rin gawas. Ah, nalam na kayo ang isa oh.
Magawas lagi na. Hulatan na to.
Katong gamay.
Hulatan.
Katong gamay kayo.
Ha?
Katong gamay kayo ang gawas.
Katong gamay.
Ah, dara.
Ayan na.
Tara, tara.
Okay.
Kuha, Jod. <laughs> Kuha.
<laughs> Kaya mo ni.
<laughs>
Basta paita yan ni trabaho jud. Ah.
Ah. Ipakita kamera. <laughs>
Lalim oy. Lalim. Ah.
Oh, niubas. Niubas.
Ah.
Mao day makahungaw sila, mao na dugay di ay wala nakalapusan lapok sa ilalim.
Na. Ah, last.
Pakita kamera. Itutok dito sa baba. Ala.
Oh, oh, ang kamay oh. Oh.
Nano ka? Nasipit ka?
Oh.
Lah, nagpasipit lagi ka.
Wag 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 yung gayahin niyo nito guys, oh.
Lah, nagpapaak siya oh, sakita na uy. Katanga na, mauna ron. Oh, na. Na, pasipit pa. Sige.
Oh, ang dami oh.
Dili man di na sa ano no?
Ang dami mga guys, oh.
Ang dami daw mga guys.
No.
Ang daming mga guys diyan.
<laughs> Tama siguro ni. Oh, di mo na.